Yo, what's up guys? Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Ito po ang inyong uh, Roger, Kuya Roger. Uh, kasalukuyan po tayong on the way na sa ating papasukan na posta. Uh, kung nakikita nyo po yung background ko, Diyos ko po, Mariano Kaingo, halos hindi na makita ang nasa paligid gawa ng magla. Magla or fog. Magla ang tawag dyan sa Croatia. So, tingnan nyo guys. Oh. Tingnan. Ito po yung sitwasyon ngayon dito <laughs> uh, sa bansang Croatia. So kahapon po kasi ay nagkaroon ng tinatawag na napakalakas na ulan. Oo. Na sa katunayan ay nabasa tayo. Tapos ngayon ito naman ang ganti ngayon. Hamog. Oo. Malamig. Siguro ngayon ay nasa kuwan na ngayon, nasa two or three degrees Celsius. Yan po. Tingnan niyo naman. Oh. Oh, ayan po yung kuwan. Tapos yung, yung stoplight, oh, halos di naman na ma, halos hindi na makita yung traffic light. Tapos ito yung lagi yung dinadaanan namin dito. Alam niyo yung tinatawag na Kuching Kuba. Ay naku, napakaganda. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ah, kita niyo. Ayan. Kuching Kuba yan yan. Oh. Ganda, no? Yan lang po, sinishare ko lang po sa inyo yung kaganapan, update dito sa <clears throat> A Day in My Life ko in Europe. Ayan, mga ganyan lang mga diskarte natin. Nai-miss ko rin yung ating mga ka-YouTube dyan. <clears throat> Mga kaibigan natin. Ito po yung dinadaanan natin, halos hindi na ma makita yung kalsada. Ayan, tignan nyo. Kaya mabagal lang ang patakbo ng mga sasakyan ngayon. Diyos ko po. So kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please uh, do subscribe and hit the notification bell para ma-update ko kayo sa bawat upload ko dito sa kaganapan sa uh, Europa. Yan. Dito po ay dito na naman po tayo makikipagsapalaran gawa na nag galing po tayo na ang galing po tayo sa Qatar punta ng Europe. Yan. Tayo ay risk taker. Sabi pa nila eh, <clears throat> kung gusto mong mabago ang iyong mundo, gumawa ka ng paraan. Tingnan nyo guys. Oh. Kanila hindi na makita, di ba? O yan. Ito po yung sitwasyon. No? Galing, no? Yan po yung kalsada. Diyos ko po, Mariano Kain ko. Ay, halos hindi na makita sa hamog. Hmm. Kaya ingat po kayo mga kababayan pag ganito. Gawa ng yung visibility eh halos wala. Zero visibility siya pag nag-drive kayo. Kunting, kunting-kunting ingat po. Yan, nakikita niyo na po yan. Yan po yung posta. So bawal po na po mag-video-video dyan. Si, alam niyo naman, gobyerno.
Ipinagbabawal yung mga ganong video-video. Pero minsan nakakadali tayo ng nakaw na picture, gano'n. Nakaw yun, hindi yung legal. Po, tinan nyo. Ay, Diyos ko po, Posta. Welcome to Posta. Yan po yung ating na workplace dito. Kukunin natin yung ating parcel, tapos i-deliver natin, tapos maaga tayo makakauwi. Yan. Yan lang po ang trabaho ni Kuya Roger ngayon. So, mamaya i-update ko kayo kung nasaan na tayo, kung ano na lugar tayo, ha. So stay tuned. Papasok na tayo, bawal na kasi ang pag-video-video dito. Yan ang tinan nyo. Grabe hamog. Oh. Yan ang Posta. Yan ang ating workplace. Ito na tayo sa loob ng uh, premises ng Posta. Super bawal dito mag-video-video, pero kukuha tayo ng konting idea, konting clip lang yun. Walang katao-tao ngayon dito. Gawa ng Sabado ngayon. Walang pasok. Yung ating unit, mga kaibigan. Yan. Ito po siya. Double check natin. Baka mamaya may bagong tama. So far wala naman. Yan. Check, check, check. All goods. Let's go.
Mga kaibigan, nakakalimang pa, nakakalima na po tayo. So marami pa natitirang lima. Ito po yung trabaho natin.
Parcel natin na ilalagay sa pakita machine. Yan po. Time check, seven thirty-nine na po. Uh, nangangalahati na po tayo ng ating deliver. So stay tuned lang kayo mga kaibigan.